Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan, and in today's video, I will be going to discuss what is all about the cryptocurrency and how cryptocurrency works, how to invest in a cryptocurrency. Alright, so marami ang nagtatanong sa akin, marami ang nag-message sa akin kung ano raw ba ang cryptocurrency. This is because of what happened, no, with the ABS-CBN artist, no, sila Ronnie Alonte at ng kanyang girlfriend, no, na naging biktima di umano ng Bukas Kotse Gang, at dahil nga sa nangyari ay nawalan sila ng 1 billion crypto money. Okay? So i-discuss natin ang cryptocurrency further. But before that, I know you are aware what is all about ColFinancial. Okay? So, ang ColFinancial ay isang platform na kung saan ay maaari tayong mag-invest, maaari tayong bumili at magbenta ng stocks and mutual fund. Okay. So, bilang miyembro ng ColFinancial ay mayroon akong mga binabantayang mga stocks dito sa ColFinancial. Okay. So, itong nasa kaliwa ay yung stocks ng Jollibee. And then, yung nasa kanan, ito yung stocks na aking binabantayan. Okay? So, andito yung Meralco, Jollibee, Banco de Oro, Megaworld Corporation. Yan yung mga stocks na binabantayan ko. Tinitingnan ko yan araw-araw, pero not necessarily ay nagbebenta ako ng stocks daily. Okay? So, depende po sa akin yan kung magbebenta ba ako o hindi. Okay? Ito namang nasa baba, ito yung galaw ng market. So, ibig sabihin, kapag green ay okay, mataas ang nasa presyo ng particular stocks. Okay, so ito yung ColFinancial. Okay? Sa loob ng ColFinancial na platform ay dito ako bumibili ng mga stocks at dito rin ako nagbebenta ng mga stocks. Okay, so simple lang. Ano naman ang cryptocurrency trading platform? Okay, so maririnig ninyo o makakabasa kayo ng Binance, Crypto.com, CoinLoan, BlockFi, youhodler, Celsius. Ito yung tinatawag na cryptocurrency platform. Ito yung parang ColFinancial. Okay?
Doon sa aking nakaraang video ay mayroon akong crypto.com. Okay, may kamahalan ng crypto.com guys kasi meron itong physical card na napakakapal. Mas makapal pa siya sa ATM, no? Makikita nyo to sa aking mga nakaraang video dahil medyo may kamahalan ang mag-open ng account at mag-invest dito sa crypto.com. Okay? So, mababa dito yung 400,000 pesos. Yung Binance, ayan, ito yung medyo kayang-kaya. Pwede kang mag-deposit dito ng 10,000, ganyan. Tapos, sa susunod na slide naman ay ano-ano ba yung mga currency na pwede mong i-buy at pwede mong ibenta sa mga platform na ito. Okay, so again, similar sa colfinancial. Okay, ito naman yung cryptocurrency na pwede mong bilhin at pwede mong ibenta sa platform. Okay. So, pinakang sikat yung Bitcoin. Susunod dito yung Ethereum. Yan. So, nasa inyo yan, mag-research kayo kung ano sa tingin ninyo yung pinakang madami yung volume, yung marami yung kumbaga, marami yung engage, marami yung tatawag ito, marami yung sale, buy and sell sa particular cryptocurrency. So, pwede kang bumili ng Bitcoin, pwede kang bumili ng Ethereum, pwede kang bumili ng Ripple, Litecoin, and so on so forth. So, similar sa colfinancial, pwede kang bumili sa Jollibee, Meralco, Megaworld, and so on so forth. So, ganun din naman sa cryptocurrency. Maaari kang bumili sa loob ng platform. Maaari kang gumamit, for example, ng Binance ang gagamitin mo, for example, kasi ito yung medyo murang-mura lang. Okay, so for example, sa Binance, hanapin mo yung Ethereum, hanapin mo yung Bitcoin, hanapin mo yung Cardano. Yun yung bilhin mo. Pero tingnan mo muna kung mababa yung kanilang price. Okay? Kung mababa yung kanilang price, bilhin mo na. Kasi mabilis ang pagtaas ng mga cryptocurrency ngayon dahil sikat na sikat ang cryptocurrency. Okay? So, ayun lang guys, napakasimple. Hindi dapat malito.
Okay? So, marami kasi nalilito na pagkakamali. Ano ba yung Binance? Ano ba yung Ethereum? Ano ba yung Coinbase? 'Di ba? So, yung Binance, Coinbase, yun yung tinatawag nating platform. Yung Ethereum, Bitcoin, and so on and so forth, ito yung mga currency na binibili at binibenta natin sa loob ng platform. Okay? I hope na malinaw yung ating pagkaka-describe. Thank you.